Magandang umaga po muli sa ating mga manonood at taga-subaybay. Narito na naman po ako. Another vlog for today. Mayroon po akong itinanim noong isang araw kahapon na sibuyas. So itinanim ko po yun sa aking ginawang mixture ng lupa, yung lupa na mataba. So nilagyan ko rin siya ng coco peat. Nilagyan ko siya ng coco peat. Tapos nilagyan ko rin siya ng ipa, yung ipa ng palay. Tapos lupa at saka dinurog na uling. So papakita ko po sa inyo yung ginawa kong pagpupunla sa kanya. So itinanim ko po, ito po siya. Tinanim ko po yung aking sibuyas. Dito ko siya tinanim. So kahapon ay 10, March 10. So titingnan ho natin siya, obserbahan po natin, tapos ipapakita ko sa inyo sa tamang panahon, sa takdang panahon para anihin siya kung namunga na po siya, kung meron na po siya mga bunga sa ilalim, marami na po. Kasi sa totoo lang, kapag nagtatanim po tayo ng sibuyas, dapat po ilalagay ho natin siya sa lupa na buhagag. Ito pong aking nilagay na lupa ay buhagag po yan. Yan. Buhagag po siya. So medyo maganda ho yan. Kaya obserbahan ko po. Maghihintay po tayo ng mga ilang buwan. So buwan po ito bago siya mamunga. Mga 3 buwan. So pagkatapos noon, titingnan po natin kung meron na po talaga siyang bunga. Okay? So i-update ko rin po kayo sa mga araw na darating kung siya po ay magkakaroon na uli ng panibago niyang dahon. So yung hahaba siya, tataas ang mga dahon niya. So yan lamang po yung ating sibuyas, 3 piraso po siya, no? Sinubukan po natin magtanim dito. So medyo malalaki po itong sibuyas ko. Yan. Yan na po yan. So tingnan naman po natin yung ating ibang binhi. Nagbinhi po ako dito. Papakita ko sa inyo. Ito po, meron na po ako ditong mga binhi. Ito po ay sili. Siling labuyo ho yan, yung mahahaba, yung pula. Ito rin po siling labuyo. Ayan. Ito naman po mga pechay. Ito kahapon ko lang po ito inilagay. So medyo lanta ho yata siya. Pero tingnan natin sa mga susunod na araw kung gaganda ang kanyang paglaki. So ayan, pinakita ko po sa inyo yung aking mga binhi.
Mga ginawa kong binhi kahapon. Ito po kahapon po yan. Ito, almost 2 weeks na siya. Yan, almost 2 weeks na po yan. So, update ko po kayo sa mga susunod ko na vlog. So, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat po sa panonood. Sana po patuloy kayong nakasubaybay at nakasubscribe sa aking channel para ma-update po kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Marami pong salamat sa panonood.